So yung guys, sa magandang araw. So bali kami ay nakapagbaba na ng bangka kanina mga kaigops. So hindi na tayo nakapag-video dahil nga maulan. Tapos ay walang mahahawak ng kamera. So kami gagayak na na palaot. Ayan na yung mga bangka oh. Ayan. At humina ang amihan dito sa lugar namin ng 3 araw. So sana pagpalain tayo ngayong unang laot natin sa year 2024, January. Sana makadali kagad tayo. Kami ay tatakbo lang sa buya mga guys dahil baka kumain ang may labas ng dorado ngayon sa buya. So antabayanan nyo lang kami. So gagayak muna kami, magkakarga kami ng yelo dahil nandiyan ang mga kaigops. Magpaatang ka na lang, Ban. Lang. Kaya lang. May buo naman yan ay. Okay. Oh. So yun mga kaigops, bali yan yung karga naming yelo. Nasa 8 piraso lang dahil bali magtatatlong araw lang tayo sa laot. So ayan, halos lahat dito sa lugar namin, ayan, nagagayakan na oh. Yan. Ang lalaki ng bagsak ng gulo mga kaigops. Ayan oh. Na dating pero pahina na itong amihan ngayon. Sa forecast naman ng windfinder ay bali kuha na siya mamayang hating gabi, pahina na siya ng pahina doon sa laot. So ito bali dalahay na lang ito siya mga guys. So tapos doon sa kabila halos kaunti lang din ang gumayak doon sa kabila. So panibagong adventure naman tayo sa taong 2024 mga kaigops. Ito yung una nating laot ngayon sa buwan ng January. Umpisa nung itinaas natin yung bangka, nagpintura tayo. At saka nagpa-repair tayo ng ibang kuwan doon sa bangka doon sa loob. So sana ay palarin tayo sa ating paglaot ngayon. Sana makahuli tayo ng maraming isda dahil malapit ang piyesta na ng simento dito sa amin pagka tabi namin.
So halos yung mga kinarga nilang yelo bato, tigko konti lang din para makasingit lang. Oh! May sako doon! Ilang piraso? Ayo, sige! So ayan, mag-antabay na tayo guys at magkakarga din kami ng bato. So bali bato naman yung kinakarga nila sa kabila. Yan yung sa Buyuhan. Yan. Bali ang target naman nila ay bahura. Babalikan nila yung pinanghulihan nila ng dulawan. So nung nakaraan kasi ay kung napansin nyo doon sa isang vlog ay halos dalawang tiklis lang yung huli nila dahil lumakas yung agos. So babalikan nila ngayon baka gumanda na dahil biglang humina ang amihan. So bali ang target naman natin ay sa buya. So ang lalakas ng lalaki ng bagsak ng alon, no? Pa na dating. Ayan. So bali halos lahat din naman kami kanina lang kami nagbaba ng umaga. So sayang nga lang hindi tayo nakapag-video kanina at walang naghahawak ng kamera. So yun, sa mga viewers ko, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta at pagsubaybay. Shout out sa inyong lahat. Panibagong adventure na naman tayo sa taong ito ngayon mga kaigops. So yan mga kaigops, yan yung baon lang natin na tubig. 6 na container tapos 4 na container na diesel. Dahil hindi naman tayo tatagal sa laot, gawa ng lalakas din naman ang amihan sa 22. So bali halos 3 araw lang tayo, umpisa bukas sa makalawa sa makatlo. Yun. So yun guys, bali bukas madaling araw kami angat dito sa tabi. Mga alas 2 siguro. Depende pagka hindi nagbago ang forecast. Hindi kaya sa madaling mga alas 5 siguro, ganyan. So abangan nyo kayo mga kaigop sa panibagong adventure natin. Samahan nyo kami sa aming paglalayag, sa aming paglalakbay. Sana makarating tayo ng safe at makatagpo tayo ng biyaya ng karagatan.
So halos kanina guys, nung bumaba kami ng bangka, oh, nandito yung dalahay ng dagat, oh, ayan, oh. Yan. So yung guys, good morning. Isang mapagpalang umaga. So kami ngayon ay paangat na dito sa tabi. So bali kahapon, nagkarga tayo ng yelo, nagbaba tayo ng bangka. So hindi na tayo nakapag-video nung nagbaba tayo ng bangka dahil nga medyo maulan, tapos wala tayo taga-hawak ng kamera. So tapos kahapon halos nakita nyo naman na halos lahat gumayak. So bali si Boy Johan nauna na sa bahura. Apat silang bangka. So bali tayo naman ang target natin ay sa Kwan, sa Buya. So bali may 3 araw na hinang amihan kaya samantalahin natin. So ngayon ay second week ng January. So panibagong lusong ng ating bangka na sinasakyan. Pagkatapos natin magpintura, so nandito na, naka-ready na. So bali tatlo din kami na lalaot ngayon dito sa aming bangka. So sana'y pagpalain tayo sa ating paglalayag, sa ating paglaot ngayon sa panibagong adventure natin. Sana'y makatagpo tayo ng biyaya. At syempre shout out muna sa mga viewers natin, sa mga subscribers, sa mga OFW na walang sawang sumusubaybay at sumusuporta sa ating YouTube channel. Yun, shout out tayo. Shout out niya sa inyong lahat. So kami ay bubunot na muna ng angkla mga guys. So ayan, pupunta tayo doon sa may parting unahan. Sabit. Yung sa ulihan yata. Baka sa ulihan. Ha? Ay, oh, may patong pala yan. Unahin muna yan. Sa ulihan yata. So ayan, bagong pintura yung sinasakyan natin mga kaigops.
Hindi sumabit.
Ha?
Sumabit.
Unahin mo muna sa yan ay.
Sabitin mo na yan. Sige. Sabitin mo na muna doon sa huli.
Sumitin sa ulihan.
Parang doon. Isiri mo kaya.
Siri niya. So ayun. Halos yung iba naman ay paangat na rin. Ayun oh. So nagpaumaga na tayo mga guys. Gawa ng malalaki ang basag ng alon dito sa tabi. Mahirap magkwan. Mahirap sumampa sa bangka. May tauban.
So ayan, nandyan yung ibang mga bangka, ay, halos paalis na rin sila. Ayan o. Ayan. Maganda, maliwalas ngayon dito ang karagatan sa tabi. Pero sa laot mga guys ay malakas-lakas pa itong amihan. Sa isang araw pa talaga tatampay, hihina siya. Sabit dito, sabit. So ayun guys, abang-abang na lang sa pagdating natin sa laot. At sana'y makatagpo agad tayo ng spot na magandang kain ng isda. Alright, let's go. So yun guys, may pasipad tayo na dorado sa hila-hila. So time check muna natin ngayon mga kaigops. Mag-ala una pala ng pahapon. So yun, kami lilipat ng spot at malakas doon sa laot. Malalaki ang dasi ng amihan. Bali tayo tatakbo sa bahura. Makikipagsapalaran tayo doon mamaya mga guys. So halos hindi makita yung tabi mga guys. Oh, malapit na kami sa turnil. Nakatakbo na tayo ng 8 milya galing doon sa spot na pinanggalingan natin kanina. Pahirapan talaga ngayon. Halos hindi ito ngayon ang lakas ng panahon dito sa lugar namin dahil gawa itong shoreline. Bago. Dorado, anong pagkasas dito? Kumalo na. Wow, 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 wow. Kumalo na ang dorado. Magpahuli ka naman.
Ayun na. Wow, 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 wow. Guys. Wow, yun, first time ang dorado, nakasampa rin. Pain sako. Wala pain, guys, oh. Sako ng sibuyas. Mabisang panglaban sa dorado. So, ang ating ulam ngayon ay sinigang na dorado, may halong kamatis at saka okra. So ayun, bali 2 milya at kalahati pa yung tumbok nating buya. Medyo tatabi tayo ng bahagya, mga guys, gawa ng hindi kakaibig sa laot. Malalaki ang basag ng alon sa kwan, bangka. Gawa nitong silig. Ayan, nasa 2 milya at kalahati pa tayo. Ayan. Ang lalaki ng Ayan o, ang lalaki ng gulong. Pumipisa. So, na lang. So yun guys, yan yung huli namin, pangalawang araw. Inabot na naman ng lakas ng amihan. Nagbago ang forecast. Ayan o, namumuti. Yan, yung unang huli namin sa buwan ng January. May isang gabi pa tayo, mga kaigops. Baka makadagdag lang. Napakalamig ng panahon, mga kaigops. Ayan o, grasa. Mayroong salmon. Kaso ay madalang. Lalaki ng alon, no?
So halos hindi tayo makaporma mga kaigops ngayon dito sa laot. Pangalawang araw natin ngayon dito. Tayo makapag ikot-ikot sa mga buya dahil ayun, lalim ng lubak ng dagat. Oh. Lalaki ng gulong. Ayan, oh. Barikada, pa isda ng silig. Buti lang kahit papaano may nahuli tayo kahapon ng dorado. Yan ang unang huli natin sa buwan ng January. Marami pa sana ang dorado yung kahapon. Kung may pailan, ikot-ikot sana, lumayas lang yata, no? O, wala na talaga. Pagka ganito talagang buwan mga guys, talagang pahirapan dito sa Pacific. Dahil napakalamig ng klima. So taon-taon talaga ganyan ang sistema dito sa aming lugar. Pag nagbago ang klima dito, malamig, talagang pahirapan. Tapos ang silig ay papuntang norte. So madalang ang labas ng isda. So ang maaasahan mo lang sa buya ay dorado talaga. So bali pagpasok ng February, March yan, dahil mainit na ang klima ng dagat. So nagbaka sakali na naman tayo lumaot dahil sa matagal ng tambay. Baka makachamba lang. At nandito tayo sa laot, kaso nga lang talaga ay ilang buya na rin ang naikutan natin ay ganun pa rin ang laman. Halos walang makitang lipas sa mga buyahan. So magtsatsaga-tsaga na lang muna tayo dito dahil hindi tayo makalipat sa ibang spot. Ang lalaki ng gulong. Dami pa namang yelo. So, bali nandun yung buya na tinatalian natin, oh, yun, oh. Natalia na 20. Ang silig naman ay yung agos ng dagat ay papuntang Tordil. So halos kagabi hindi tayo pinatulog dahil balagbag sa alon ng bangka. Barikada.
Sana ay madagdagan naman kahit ilang piraso itong pambili ng yelo tsaka diesel. Tiyagaan talaga ngayon sa laot, mga guys, pagka ganitong buwan. 10 dorado lang yan, puno. Buti iba, nakapusit na ng marami. Oh, tama na yan. Ang hirap ng kalagayan natin ngayon, mga kaigops. Kalalaki ng alon. Paghihintay naman tayo ng hapon, mga guys. So, abang-abang na lang.